Siyam na taong gul4ng ako nang dumating at danasin ang malaimpyernong buhay sa mga kamay ng dumukot sa akin. Ako si Janette Tamayo at ito ang aking kwento. Noong Hunyo six, two thousand three, nakauwi na ako galing sa school. Pagpasok sa aming bahay, ay isang lalaki ang sumulpot at nakapasok sa aming bahay. Siya ay si David Montiel Cruz. Binuhat niya ako, dinala at inali sa aming garahe. Ilang sandali pa, ay dumating ang aking ina at kapatid. Nakaharap nila si Cruz, nanlaban ang aking ina at ang aking kapatid, ngunit masyado itong malakas para sa kanila. Binalikan niya ako sa garahe, binuhat sa kanyang sasakyan at nag-drive na paalis. Habang nasa sasakyan, ay sinubukan kong sumigaw at katukin ang bintana, nagbabakasakali na mapansin ng mga motorista na aming nakakasabay. Huminto ako nang hampasin niya ako ng screwdriver. Dinala niya ako sa bahay niya at ikinulong sa isang kwarto. Paulit-ulit niyang ginagawa ang mga mas bagay na maisip niya sa akin. Pagkatapos ng bawat pag niya ako sa shower at iiwan ako doon. Sa loob ng bahay, iyon na ang pinaka na kwarto para sa akin. Kapag naandoon ako, ay hindi niya ako nilalapitan. Sa mga oras na iyon, sa aking muna, naisip kong lumaban, maging matatag at makaisip ng paraan upang makaalis sa lugar na iyon. Ginamit ko ang mga strategies na napapanood namin ng kuya ko sa mga True Crime Stories T V shows. Kailangan kong makuha ang tiwala niya upang mapataas ang tsansa na makaligtas ko. Nagsimula akong makisalamuha sa kanya, makipag-usap ng normal, para makita niya na mapagkakatiwalaan ako. Nagbunga ang plano ko, nagtiwala siya sa akin at tinanggal ang mga posts ko. Malaya akong nakakalakad sa paligid ng bahay. Sinabi ko sa kanya ang tungkol sa aking mga plano para sa hinaharap at kung gaano ko kamahal ang aking pamilya. Isang gabi, nag-order siya ng pizza. Inihagis niya sa akin ang kahon na may nakadikit na papel na nagsasaad, "Missing person," at picture ko ang nakalagay dito. Sinabi niya sa akin na kailangan na akong mawa. Kung mamamatay ako, ay kailangan kong makapag-iwan ng ebidensya na makakapagturo sa kanya. Nag-isip ulit ako base sa aking napanood, kailangan ko makakuha ng bagay na may fingerprint niya. Kinuha ko ang wristwatch niya na nakapatong sa mesa at ilang mga gamit sa bahay niya. Nilagay ko lahat ito sa kahon ng pizza at itinago. Kinagabihan, sinubukan niya akong isa gamit ang unan. Nang malapit na akong mawala ng malay, ay gumana ang aking adrenaline at nagawa kong makawala sa kanya.
Ngumiti siya sa akin at dinala ako sa shower. Pagkatapos ay ibinalik niya ang pot at pinasakay niya ako sa likod ng sasakyan niya. Nag-drive siya sa pinakamalayong lugar, iniwan niya ako sa isang kalye at pinag na kapag may sinabi ako, ay babalikan niya ako at pamilya ko. Nag-drive na siya paalis. Isang lalaki sa isang shop ang nakakilala sa akin at tumawag ng nine one one. Dumating ang mga pulis at ang investigador na humahawak sa aking kaso. Itinuro ko ang bahay ni Cruz at doon ay naaresto siya. Inilabas ko ang mga ebidensya na aking tinago sa kahon ng pizza. Namangha ang investigador sa akin dahil sa murad ay naisip kong gawin ang mga bagay na iyon. Nakaligtas ako sa pamamagitan ng paggamit ng mga strategies na napanood ko sa mga true crimes investigation stories ng mga T V shows. Ako ngayon ay isang police officer na naglalayon na makatulong sa mga katulad ko na biktima ng kasamaan dito sa aming lugar. Nagustuhan niyo ba ang aking kwento? Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated ka sa marami pang kwento katulad nito.